Hi guys! Hello! Andito kami sa aming ilog. <laughs> Ilog. O sapa, maliit na sapa. Ano namin guys yung tubig kasi ayan, tinatrap namin yung mga tilapia kasi ang daming tilapia guys. Kaya tinatrap namin. Sama ko yung aking brother. Pinaawas namin guys yung tubig doon para naman, ayun oh, wow. Diyan oh. Para naman guys yung tilapia mahuli namin. <laughs> Ayan. Kasi ang daming tilapia dito guys. Kanina ang dami ko dito nakita. Winaswasan namin yung ano doon, yung nakaharang ng mga bato para mabawasan yung tubig. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano namin hulihin yung mga isda. Ayan na guys, medyo konti na yung tubig.
Ano na rin, ang buhay may pinapista.
Ayan.
Kanan mi kada mi prensa.
Ayan, may nahuli na yung aking brother.
Kaya mi nagprensa ini.
Wow. <laughs> Ayan o, nahuli na. Dalag. May gamit siya kasi, ganito kasi guys, maganda po kasi may gamit si kuya ko ng ano, tikpaw.
Ni pagkalay pag dito.
Ayan yung kapatid ko guys, pinapaawas niya yung tubig. Ang lalaki na guys ng mga tilapia dito at saka dalag. So malinis naman po ito kasi kami lang talaga yung may-ari nito. Malawak kasi itong lupa namin. Wala dito nagtatapon ng dumi. Kaya malinis na ilog to. Pwedeng kainin yung isda. Hindi katulad ng ibang mga fish pen na yung madudumi. Yung mga pinapakain sa isda, madudumi. So dito talaga, malaya lang talaga yung isda. <laughs> So ayun guys, abangan natin mamaya kapag konti na lang yung tubig. Yung mga damo kasi dito galing sa palayan, yung nagbunot ng mga damo, diyan tinapon sa ano, sapa. Ayan tuloy. Hindi makaagos ng maayos yung tubig. Ayan, tinanggal ni Brad para makadaloy yung tubig, para makaagos yung tubig. So ayan guys, linisin muna natin. Paawasin natin yung tubig para kumunti. Tingnan natin dito guys, kasi dito, meron dito mga tilapia. Ayun oh, ayun, ang laki oh.
Ang laki guys, ay sa gilid. <laughs> Ayan guys, oh. Ang galaw ng tubig. Kasi andyan yung mga tilapia. Natago sila dyan guys. Uy! Muntikan ko nang mahuli yung isa. Yun oh, yun oh. Oh! Uy! <laughs> Yes! Yes! Ang laki guys! Wow! I love it! I love it guys! <laughs> Kitang-kita, di ba? Wow! Ang laki guys! <laughs> Ang laki guys! Yun! Yun! Ang sinasabi ko. Huli ka ngayon, di ba? Ayan! Kitang-kita! Kitang-kita sa camera. Ayan. Natsambahan ko lang yun guys. <laughs> Naharangan ko lang yun. Ayan. Laki oh. Ang laki. Yun. <laughs> Di ba? Biglang lumiit yung dalag. Ganun lang yun. Ay. Nasaan pa yung isa? Ay, yung iba. Marami pa dyan. Yun yung pinanggigigilan ng aking pamangkin eh. Nilalagyan niya ng bingwit pero hindi niya mahuli-huli. Sa wakas ako pala yung makakahuli. Natrap kong bigla guys dito oh. <laughs> Ang galing. Kasi nga oh, konti na lang yung tubig kasi pinaanuhan namin dun sa dulo. Ay, galing talaga. Kaka-enjoy. Ala, yun po isa pa. Kaka-enjoy talaga guys pag ganun matsambahan mo. Ang laki nun. Hindi ka nalugi. <laughs> Hindi ka na malulugi sa pagpabawas ng tubig. Diba guys? Ganun lang yun guys. Ayan guys, kinukuha namin yung mga kangkong kasi papaagusin daw yung tubig ni Brad kasi hindi makaagos yung tubig. <laughs> Kaya i-harvest muna namin tong mga dahon ng kangkong. Ayan, diba? Mamaya marami na tayong isda. Lalagay natin tong kangkong. Double purpose.
Duman.
<laughs> Ayan o.
Alam nyo guys, sensitibo ang paghuli ng ganito ng isda kasi once na nausog mo to, wala kang mahuhuli.
<laughs> Sensitibo. Alastik.
Ito yung pinakamagandang panghuhuli ng isda kasi hindi namamatay talaga siya. Natural fishing.
Natural fishing da guys. Yung papaagusin mo lang yung tubig. Tapos, trap mo yung mga fish. So, ganun yun. Diba? Ang dami na nating nakuhang kangkeng. <laughs> Kangkeng.
Magbabawas lang tayo guys ng tubig para yung isda lumabas sa kanilang mga lungga.
Magbabawas lang tayo ng tubig para makahuli tayo. Oo. Magbabawas daw tayo ng tubig para mabawasan yung tubig para lalabas daw yung mga isda sa kanilang lungga. Ayun. According to my brad.
Lungga talaga.
You know, yun, ano yun. Yun, yun, yun. Yan.
So gusto magbili ng kangking.
Yung gusto daw bumili ng kangking.
10 piso lang ang tali.
<laughs> Yun oh, meron pa. Oh, guy.
Ang taba. Oh.
Ayan. Yan oh, ang ganda ng kangkong. Pwede na natin itong ibinta. <laughs> Ibinta sa tiyan. Mamaya. Ilagay natin yan sa fish. Ah. Sariwang sariwa yung gulay ni Tres Marias. Ayan na guys. Meron akong, ha? Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan, meron na kami nakukuha guys. Natatrap na namin. Ayan na.
Yung matagtulog kita arog ka.
Ooh, laki. Ang lalaki, di ba? Hindi na tayo bibili sa palengke. Napakalaki, napakalaki guys. Fresh na fresh. Ayan, hindi yan.
Guys, basta may tubig, may isda.
<laughs> Basta may sapa, may isda.
May tubig nga sa libro, o may isda.
Basta <laughs> may nataga ako kanina guys, nawawala. Pumisik ng napakalayo. Nawala yung naitak ko kanina. Asa na kaya yun? May tama na yun eh. Naputol na yung buntot. Abangan natin doon sa dulo. Hindi ko na nakakuhaan kanina yung paghuli namin kasi nag-ano kami dyan sa gitna ng tubig. Tapos umulan ng konti guys. Kaya pinatay ko yung data ng aking cellphone. Sana kaya yung iba? Kanina dito, may narinig ako dito. Parang may pumisik dyan na isda. Sana kaya yun? Oh, wala na. Ayan, parang uulan na naman. Wow, meron na naman siyang nahuli. Tingnan ko. Wow. Tamang-tama yan sa kangkong na ating kinuha. Ayan. Tamang-tama yan sa kangkong guys. Wala pang dalag. Laki oh. Uy. Ang laki talaga nito itong isa na to. Ay! Aray! <laughs> Natusok yung aking. Ang laki nito. Yan ata yun na ano ako kanina? Sino katigabas kini? Yun eh.
Griyo.
Ayo.
Yo.
Yan. Yan yung na. Yan pala. <laughs> Oh, di ba? Laki pala di.
Di man?
Iya.
Yun, yan.
Ay, iyo. Iyo.
Ang laki. Yan. Ito yung na ano ko kanina na itako yung isa na yan.
Balik ka na duman.
<laughs> Wala naman doon. Nawala.
Di banda.
Sabi ko na ito.
Hapukan mo na. Matanong mo. Agoy, nakawala yung isda. Na ano niya na, na itak niya na.
Wala ko.
Pero nakawala pa rin.
Dahil na.
Tingnan ko daw be. Hawak mo. Wow. Malaking isda. <laughs> Doon, doon, wala na. Wala na doon sa baba. Umakyat dito sa taas yung mga fish. Ayan, tamang-tama yung kangkong.
Yun, wala pa lang kayo ni. Ay, sir, mo. Tukla. Wala.
Ang lalaki nito guys. Oh. Ito.
Wala.
Yun. Wow, puting-puti oh. Ang ganda ng kulay. Yun oh. Yellow. Yellow yung kulay nito. Ang ganda ng kulay oh. Dilaw. Yung mga tinitinda dyan, makikita mo itim. Siguro kasi yung mga kinakain ano. Dito kasi, ang mga dahon-dahon lang ng kangkong yung kinakain nila. Kaya ang tataba ng isda din eh. Haro, Diyos ko, yung kangkong ko. Iginilid na ni Brad. <laughs> Tinabi na sa gilid.
Hindi ako makapaniwala hindi ko nakosya.
Kasi hinahanap niya yung pinakamalaking tilapia daw guys. Hindi daw siya makapaniwala na nawala. Kasi nga na ano niya na, naitak niya na yon. Wow! Tibay! Yeah, galing. Ayan, preskong-presko yung isda guys. Oh, ang lalaki. Kapag may sapa, may isda. Ayan pa guys, dumating pa yung iba. Ayan oh. Ooh. Diba? Kadami ang lalaking tilapia. Sariwang-sariwa. So ito na po yung ating tilapia na nahuli sa sapa. Ayan, yung iba doon pa sa labas. Mamayang gabi naman yon. O, diba? Nakalibre na tayo sa isda. Hindi na tayo bibili sa palengke. Ayan, ang tataba nito guys. At saka, ano talaga, malinis talaga to. Hindi katulad nung nasa fish pen na stuck yung tubig. Ayan, nilagyan ko ng tanlad at saka luya, bawang paminta, sibuyas. Masarap na. So ayan, ilagay na natin tong kangkong na ating kinuha doon sa sapa, diba? Libre gulay, libre isda. Ayan, diba? Sarap. So ayan, takpan natin para maluto na siya agad-agad.
Ayan, malapit nang maluto guys. Ayan, ang sarap na. At dahil Bicolana tayo, maglalagay tayo ng maraming sili. Ayan. Para masarap lalo. Ganahan tayong kumain. Ayan po, luto na ang ating isdang tilapia at saka kangkong. Yung tawag sa amin ay tinaguktok. So ayan po, thank you so much for watching. Kainan na!